So, ito na nga mga person, kumusta kayo dyan? Ayan, nagluluto tayo for today's video dahil wala tayong magawa. So, nagvo-voice over na lang tayo mga guys. Ayan, kumusta kayo before anything else? Titikman na ni Inday ang kanyang niluluto at hindi nyo alam kung ano yung niluluto ni Inday. <laughs> Ayun na nga, nagluluto po ako ng lentil uh, soup. Hindi siya soup, parang dry siya na ewan. Hindi ko siya maintindihan, hindi ko siya ma-explain guys kasi ano yan siya, uh, na-ship yan sa, sa kanilang tinatawag ng ano, Indian na, na pagkain. So, Indian na siya na pagkain, yung lentil na pina, ano ko, pinakuluan ko. Tapos, nilagyan ko siya ng upo dyan. So, gara ang tawag nila sa upo. Hindi ko alam kung anong English ng upo, guys. Kayo nang bahala kung ano yan. Basta yun na yun. So, ito na nga, tatakpan na natin at uh, meron pa kasi akong gagawin ng mga ibang lulutuin. So, mag-prepare tayo bago ang lahat na, bago yan matatapos. So, mag gawa tayo ng Mac Chicken Burger. Uh, just, ala, ala, ano to guys? Ala McDonald. Oh, shout out sa McDonald. <laughs> Baka naman McDonald's. Ayan. So, gagawa tayo ng ano, homemade Mac Chicken. Ayan. Mac Chicken Burger. Burger Mac Chicken. Ano ba yan? Basta yun na yun. Basta manood na lang kayo guys. So, ayan. Tutuloy natin kung ano natin kaganapan. Tutuloy natin yung mga malayo, medyo malayo yung camera natin kasi guys. Uh, andyan kasi yung mga uh, amo natin. So, baka makita tayo nag-video-video. Kasi bawal naman. Kaya nga hindi ako masyadong nag, nag-vlog mga person. Hindi ako masyadong active na sa YouTube kasi pabalik-balik na kasi ang mga ano ko, uh, area natin kung ano mga kaganapan. So, dahil bumaba na ang mga views natin ngayon, medyo mababa na din ang mga W H natin dahil Holy Week na, hindi tayo nakapag-play at hindi rin, wala din tayong magpa-play sa atin. So, sariling kayod na lang tayo, sariling paningkamot, yun na nga. At ito na nga, medyo malayo, so ilalapit natin konti yung camera natin kung saan natin ipepesto kasi meron tinatawag na naman tayo ng ating alaga. Ayan, disturbo siya sa ating ano, video. Kaya medyo malayo talaga, hindi ko siya pwedeng ilapit kasi nandyan siya. Baka mamaya makikita-kita niyo dyan. Ayan, ayan na siya. Ayan na yung batang pagkain na ang alam. <laughs> Ano, actually guys, yun yung alaga ng kapatid ko na since na nabuhay siya, ayan, dito sa mundong ibabaw. Ngayon ay twelve years old na siya. So malaki na. Medyo, medyo, ano na rin, magulo sa ating mundo.
Ginagalawan. Ang arte niyan, pagkain lang alam niyan guys. So ayan, balikan natin ang ating niluluto. Baka mapapagod, hindi natin malaman kung tingnan natin kung luto na ba yung lentil. Orange ang color na lentil nito. Hindi ko alam kung anong tawag dito. Kasi ang tinatawag nila dito is dal na chef. In Indian kasi yan siya guys. Indian na, na pagluluto. Masarap siya. Para sa kanila, masarap talaga siya. Tapos lagyan natin yan ng konting spicy. Oh my God. Masarap talaga yan siya na pagkaluto. Parang nasa vlog ko na to siya. Paano ko siya niluluto. Kung nakasubaybay kayo, kung meron man nanood dyan, sana manood kayo. Malalaman nyo kung ano yung niluluto ko. Ayan, nilalapit na natin ang ating mukha dahil medyo mataba na tayo. <laughs> Tumataba na tayo sa kakakain dito guys. Ayan. Lalapit natin kung anong mga ingredients ang gagawin ko sa aking sauce for McChicken Burger. And, ayan, hayaan nyo na lang yun siya guys kung anong mga ganapan natin. Ganyan lang talaga ang mga outfit namin dito. Hindi kami nag-uniform. Kaya palagi kami binibigyan ng mga pagkain. Ay, mga pagkain. Este, ano pala, damit. Uh, mga pang ano, hindi, hindi namin binibili yung mga damit namin, kundi binibigay lang. Yung mga damit namin dito mga person, hindi, hindi namin binili. Binibigay lang nila yung mga ayaw na nila. Minsan binibigay nila yung may mga tag price pa. Yung mga hindi nila nagustuhan, o di pang bahay na lang namin, 'di ba? So marami kami mga damit dito guys. Sobra-sobra na yung damit namin. Hindi namin kung yung mga hindi ko nagusto, itatapon ko na lang siya. Hindi ko siya itinatapon, kundi bigay namin doon sa, ano man tawag dito, yung box. Kasi may box dito na kung ayaw mo nang manu, pina, ayaw mo nang suotin, ilalagay na lang namin dito. Ma- malaking box din siya para sa mga miskin people. Miskin ang tinatawag nila yung mga wala, hindi na makabili ng damit. Pero in fairness guys, yung mga hindi na makabili ng damit, pero may kotse yan. <laughs> May kotse yan sila mga person. Oo, may mga kotse yan sila dito. Kahit mga miskin sa atin, Diyos ko Lord, kahit miskin na tayo, yung mga pobre hindi makabili ng kotse sa atin. Pero dito makabili guys, pwede yun. <laughs> Kasi ang mura lang, meron namang mga, yung ano, meron man nagbibigay sa kanila. Kasi kailangan dito meron ka talagang kotse kahit mahirap ka man, middle, middle class ka na mayaman, ayun yung pinaka, yung nasa middle class ka, pwede ka magkaroon ng kotse dito. Ayan, nalapit na natin para makikita nyo yung mga sauce na imimix ko. Ano lang yung mga sauce na imimix ko guys sa ating McChicken is ranch, uh, ranch, ranch sauce, tsaka yung mayonnaise, tsaka yung kupipe, <laughs> Japanese, Japanese mayonnaise, kupipe. <laughs> <laughs> Kisupit na lang tawag ko dito guys. Japanese sauce at saka bumili tayo ng ready-made na yung chicken burger. Ay, chicken fillet. Chicken fillet yan siya. At saka yung ano, gagawa tayo ng lettuce, i-prepare natin. Nahugasan na yan, yan siya sa nilalagyan ng mga ganyan. Nahugas na yan siya guys. Baka magtaka kayo na hindi ko siya nahugasan. Pero hugas na yan mga person. Kapag nilagay ko na yan sa plastic, hugas na yan siya, yung plastic na ganyan. Kasi, nung na, nabili kasi yan, ano kaya na eh, nasa wrap din siya sa, from Jumia, plastic wrap. So, yun na nga, babalik tayo sa sauce natin. Ranch sauce natin nilagay. Japanese mayonnaise, at saka yung mayonnaise talaga na normal na mayonnaise. Yun lang ang nilalagay ko para sa ating Japanese, ay ano, Mac Chicken Burger, Mac Burger Chicken Burger. Ayan, ano ba yan? Nalilito na si Inday. <laughs> Yun lang, three, three ingredients lang siya. Ano papasarap dyan kasi yung Japanese sauce. Japanese sauce, ayan. Medyo na, ano tayo doon, merong medyo naguluhan tayo sa ating record. Kasi yung kapatid ko, disturbo. Ano ba yan? Sana ba tayo? <laughs> Sana ba tayo ito? Eh, ito na nga. Kung uh, slice natin ng konting maliit na ano, yung lettuce natin. Yan, liliitin natin yung lettuce. Tapos, pag maliit na siya, ilalagay na natin yung, dapat kasi guys, yung maliit talaga siya masyado. Hindi ko pala siya na, eh, kanina pa ako nagsasalita, yung camera ko pala, hindi ko siya na-flip. So, tumatayo lang siya. Akala ko nagla-live kay. Nasanay kasi ako sa live mga person. <laughs> Ayan. Meron tayong burger buns na ano, potato buns siya. Masarap kasi siya guys pag gawa tayo ng potato buns. Potato buns yung ginagawa namin. Ang sarap talaga ng tinapay na ganyan. So, kung wala kayong potato bun, pwede naman yung normal lang na tinapay. Pero masarap siya sa potato buns talaga. Mag ano siya, mag, yung, ang lambot, tapos ang lasa, naglasa talaga siya. Ayan, lalagay natin yung sauce. Hindi na nakita. I-adjust natin yung camera para makita natin. Kasi nilalagay natin yung sauce, tapos lagay natin yung lettuce, tapos lagay natin yung chicken, ayan, yung chicken, chicken burger, tapos lagyan natin ng another ano naman, yung, tapos ganyan yun siya. Oh, ganyan lang. Ganyan lang siya, pabalik-balik lang, uulitin lang natin, kasi hindi nakita kung paano ko siya nilagay. Sakto lang kasi, apat lang na tinapay natin guys, kasi hahatiin ko yan siya, maging eight na yan. So, kasya na yan sa kanila. Kasi yung mga tao dito nagda-diet naman, hindi naman masyadong kumakain. Kasi umuwi na yung mga iba, ang iba nasa duty pa, nasa trabaho pa. So, Hindi tayo masyadong maraming niluluto. So, dalawa lang klaseng lulutuin ko for today's night na dinner nila. For today's dinner. Ayun, for today's dinner. Kaya hindi tayo masyadong magluluto ng marami. Dahil hindi naman maubos. Nagda-diet kasi yung mga tao dito guys. Medyo na ano na, na-lessen na yung mga pagluluto ko dito. Ayan. Pag regular days lang naman guys, nalilesen lang siya. Pag weekend, ako, hindi siya malilesen. Talagang grabe talaga ang lutuan dito. Sa Friday ng Friday ng gabi, Saturday, Saturday dyan, ang bonggang-bongga talaga. Sobrang busy ni Inday. Saturday tsaka Sunday, ayun. Kasi andito yung nanay namin, siya ang magluluto. So, dyan tayo mabibisi kasi nag-a-assist tayo magluto, assist tayo mag, ano ng mga ingredients, assist tayo ng hugas. Ayan, grabe tayo sa hugas. Grabe kasi yung gumagamit kapag siya ang naghuhugas. Ayan, na, na ano pa, nahuli pa yung lettuce natin. Masarap na. Kaya tumataba na ako dito guys kasi marami ng pagkain na masarap tapos hindi nila maubos, tayo ang kumakain. Ang dami kasing chocolate. Ayan, na ano na ako ngayon sa chocolate guys. Kaya medyo nagda-diet na ako. <laughs> Nagda-diet ako ngayon, bukas na lang. Ayan, tapos na tayo. Ayan, isi-serve na natin. Pero i-check natin. Bye guys.